Magpapalit na ako ng aking gulong. Ayun ang takbo ko, thirty-one thousand eight hundred eighty-nine Odo. Kulang-kulang na thirty-two thousand yan. Sulit na sulit sa isang taon. Ayan yung gulong ko, madulas na yan. Kaya kahit kulang yung pera ko, bibili ako ng mumurahin. Try ko yung tig one six, tig one six fifty. Harap likod na. Kaya ito lang nakapag-ipunan ko. Tignan mo, may ano na, delikado na kasi ito sa daan eh. Madulas na. Tsaka, ayan na siya. <laughs> Madulas na eh. Tumatalbog na. Ayun ang unahan din. Ah. Lalo na sa unahan, tumatalbog. Delikado na, madulas na sa, lalo sa gutter. Naku po, delikado na. Kaya mapipilitan tayo mapabili ng bago kahit mumurahin lang. Dito ka bumibili kay ate. Pero nakuha ko lang to sa ano eh, sa online, sa marketplace. Yan. one six fifty, one isang set na. May, may ano na, may silan tsaka pito. Dalawang silan, dalawang pito. Ay, pini-, kinukuha niya ng ano ko, yung order ko. Ito na yung panglikod ko.
Sir Bob,
Ayan, panglikod. Ito na rin yung pangharap ko.
nasa loob sila. They're, they're talking.
Ayan.
Good afternoon.
Budget meal lang muna tayo mga guys. Ayan ang free sealant, free pito.
Well, her injuries are severe,
Ayan.
but the doctors did their very best to try to reconstruct her face.
Sana tumagal. Estimate lang daw sabi ni ate, ano to eh, four months.
But they can only do so much. Even her vocal cords were affected.
Sana sumubra pa ng four months o five to six months pwede na ako dun.
But the most important thing is she survived, right?
So, depende. Ayan, uh, inumpisa na ni Kuya. Nasa vulcanizing na pala ako. Ayan. Tinanggal niya na yung pangharap.
Alam ko sobrang swerte ko sa anak ko.
Gumamit siya ng hose para pagsungkit niya hindi masya, hindi magasgasan yung hub.
Mahal na mahal ko si Tata.
Ayan.
Kahit hindi ko siya tunay na anak.
Tignan na natin ginagawa ni pare ko ay para magkaroon tayo ng idea. Ang purpose ko rin kasi sa pagbibideo para magkaroon na din ng idea. Just in case na maganon, may alam na tayo. Naikabit niya na pala yung unahan. Ayan na siya. Ay, gwapo na no. Next na yung pang likod.
two fifty ang bayad ko dyan.
And I will say it again.
three hundred dapat daw eh. Sabi ko walang discount.
Francis, hindi kita niloloko.
Sige, two fifty na lang. Yung one fifty sa likod.
Sinabi ko lang naman na may relasyon kami ni James para layuan mo ako, pero walang namamagitan sa amin ni James, okay?
Yung isang daan sa harap. Yan. Medyo mahirap kasing panglikod eh. <laughs> Ayan.
Kaya sana, huwag mo naman ako pagdudahan.
Tanggalin na. Ito yung last na sealant. Iubos ko yan.
Ito na nga yung sitwasyon ko.
Ipopaubos.
And I need all the help that I can get, tapos
Ayan. Tanggalin niya na. Umpisa niya tanggalin.
gagatuhin mo pa ako.
Umpisa niya na. Tignan lang natin para magkaroon ng idea panglikod. Paano tanggalin. Ayan. Ayan, gumamit siya ng water hose para hindi magkaroon ng gasgas yung hub.
Ano ba sabi niyo? Na hindi niyo po ko tunay na anak?
Mags ba yun? Mags yan. Sulit na sulit na yung gulong ko eh. One, one year na sakto talaga. Ah, one year and two, two weeks pala.
Ako ba ba anak?
Tapos yung takbo niya kulang-kulang thirty-two K udo.
Hindi niyo pa sinasagot yung tanong ko. Ano ba yung narinig ko? Sabi niyo hindi niyo ako totoong anak.
Kada tuwing tumatakbo ako, dasal lang eh.
Halika nga dito.
<laughs> Palakasan ng guardian angel ba?
Ang ibig kong sabihin, si Maymay at saka si Tiboy.
Ngayon na. Kabit niya na yung bago.
Hindi ba't anak sila ng namatay kong kapatid? O, hindi ba pinsan mo sila?
Tignan lang natin yung ginagawa ni pare ko eh.
Inampun ko sila, tinuring ko sila parang mga totoo kong anak. Pero ikaw, totoong anak kita.
Hmm.
Nanay mo ako.
Tignan lang natin siya. Parang, maka, parang napakadali lang, no? Pag kumpletong gamit. Ako pinag-aralan ko kasi yan kasi meron ako compressor dito sa bahay. Kaya magkaroon man ng idea ba, at least recorded kung paano ginagawa. Ayun na, sisilat na siya. Nagsisilat na si pare ko. Pinapaubos ko kasi yun. Inuubos. Yung sa harap yung isa, ubos din yun. Oo nga pala, ito pala tinanggal niya yung pito kasi sira yung pito.
Yes, Jericho.
Yun, magagamit ko na yung libre na pito.
Um,
Tignan natin kung paano niya ikabit.
wala pa rin magbabago.
Pinutol niya yung una, yung luma.
Venice is still Venice.
Ayan. Yun bago sinalpak nila.
We have to face reality. Alam ko nakakapanibago, but we can manage.
Ayan. Nilagyan niya ng guma yan, oh.
Right? We can manage. Um,
Kasi hindi siya lumalapat. Pag naghangin, hindi po lumalabas yung hangin. Kaya yung tiktik niya, nilagyan niya ng guma paikot. Para daw may pumipigil. Tsaka maglalak. Pansin niyo sa gilid, sa bandang paa niya.
Maraming salamat po sa suporta ninyo.
May awang.
I know na
Ayun na.
medyo naging magulo ang sitwasyon natin, guys.
Ang bilib nga ako dyan eh. Pangit niya, pumtik yan eh. Ah, di ba?
Maraming maraming salamat.
Ganda na pala ang technique niya dyan.
We are family.
Ang galing ni Kois kasi araw-araw niya ginagawa yun.
You are my family.
Experience niya na ba? Ah, kabit niya na. Balik.
Ikaw talaga, anak. Alam mo, mali lang ang pagdinig mo.
Sana tumagal yung gulong ko.
Alam mo, bumalik na tayo kasi talaga.
Ayun na siya. Nakauwi namin ng bahay. You know, ayun na siyang bago na.
Alam mo, check up ang niluluto ako, anak. Halika, sigurado gutom ka na rin.
Four months lang daw sabi ni ate. Pero sana umabot man lang ng five o six. Kahit pa paano bawi lang ba? Araw-araw kasi ginagamit sa hanap buhay, lalamove.
Halika nga dito. Alam mo, nagdasal
Mukhang okay, no? <laughs> Sana ride safe mga paps.
Nagpasalamat kami na binigay ka niya sa akin.
Ingat sa daan. Laging i-check ang dapat i-check bago magbiyahe.
Ginawa ko ng anak ko.
Ayan na siya.
Mahal kita.
Bago na lahat.
Ha?
Ako lang hindi. <laughs> Salamat sa mga pa-, pa-, panood natin. Di ba?
Mahal din kita, Nay.
Black.
At masaya po akong magaling ka na.
Ah, Yakuza.